Sinamahan ko yung pamangkin ko, lumabas kami, kasama naman namin si baby. Ayan siya. Ay, iba yung tinitignan. Sinusundan lang namin ang pamangkin na nag-shopping. Naglawa dito'y Costco. Kumbaga parang ijay Pilipinas ket kasla nga bodega ngay. Ikalawa na. It's not like just a supermarket, but it looks like bodega. Mahal din ang salmon dito. Ayun. Pork chop.
Pang barbecue.
Ay, pang barbecue.
Pork steak.
$11.99 per box. Taster. Thank you. Tikman natin ito. Ano ito? Sarap. Chicken plus ano pala ito? Dressing. Hindi ko alam kung anong klaseng dressing. Thank you, anak. Wow, it's ginger.
Grabe ang laki nito. In-order ng pamangkin ko na snack namin, parang isang meal naman. Oh, French fries. Tapos, this is a long cheese dog. Yung mga sauce ng fries. After na mag-grocery ang mga tao, dito na sila mag-snack, merienda. Ayan.